Hello guys! So sa video na ito ay magkakaroon tayo ng tutorial about sa GCash. So sa mga may problema dyan about sa logins, uh, para po sa inyo yung video na ito. So supposedly yung channel natin na ito ay uh, nakadedicate para sa ating cute na mga pusa. Pero since marami talagang nagtatanong dun sa mga last na upload natin regarding GCash, marami pa silang Uh, mga tanong regarding sa pag uh, pag-open ng kanilang mga GCash account. So isa na dito pag nawala nawalan sila ng access. So pag nawalan ka ng access dun sa um, phone or sa uh, number na ginagamit mo sa GCash, uh, malaking problema talaga kung paano mag-login. So sa mga nahirapan dyan, uh, pakipakita natin from GCash mismo kung paano makalogin ulit dun sa inyong mga GCash. So ito mga options bibigay ni GCash para makalogin ulit tayo dun sa ating GCash account pag um, nawala yung SIM card or nawala yung phone na ginagamit natin for GCash. So punta tayo sa GCash. So ito yung um, ito yung article na nag, uh, na nagbibigay sa atin ng instruction pag nawala yung SIM or nawala yung phone natin kung saan natin ginagamit yung GCash or kung saan nakaregister yung GCash. So, panoorin natin tong video na to.
Nawala ang SIM o phone na registered sa GCash? Ito ang pwedeng gawin na steps para dyan. Mag-report agad sa help dot gcash dot com at i-chat si Gigi para masecure ang pera mo. Temporary munang masususpend ang account mo para sa safety ng iyong funds. Itago ang ticket number mula sa customer support kasi kailangan mo yan para ma-lift ang suspension. Kapag may bago ka ng SIM na may parehong number, mag-request ka na i-lift ang suspension. In just twenty-four hours, magagamit mo na ulit ang GCash account mo.
Hmm. So sabi doon sa video, uh, para ma-secure yung account, so just in case na merong laman yung GCash or gusto mo lang, kahit walang laman, gusto mo lang na walang mga ibang makagamit kasi possible na pag na-access nila yung phone mo, pwede nila ma-access yung GCash mo. Uh, though, uh, mahirap siya kasi um, maraming verification ang gagawin pag mag-open ka ng GCash ng hindi mo phone. Pero of course, maraming ways yung mga fraudsters. So kung gusto mong i-secure, kailangan mong i-report ito doon sa sinasabi dito sa video, yung uh, dito. So report lost. Kahit hindi website, pumunta ka lang dito sa ano na to, sa mismong GCash. So pupunta ka dito sa GCash app. So gagawin mo, uh, sa ibang phone or sa bagong phone mo, mo na gamit, pumunta ka sa help center, tapos pumunta ka sa chat with Gigi. Meron niyang help center. So try nating puntahan dito. So halimbawa hindi pa kayo naka-login. So ganyan, hindi pa kayo naka-login. Punta kayo sa help center. Ganyan. Tapos punta kayo sa uh, saan ba? Dito, report. Report lost. Try natin, report lost. Yan. So yan. I-follow mo lang yan. Yan. Tapos click mo lang yung report lost or stolen card. So yan, meron niyang mga ano dyan, meron niyang mga steps. Tapos i-chat mo si Gigi. So nandito yan sa saan ba yon? Chat. Type mo lang chat Gigi. Ayaw. Ayun, meron pala doon. Kanina. Wala tuloy. Chat, chat with Gigi. Hindi na natin makita. Pero for sure sa last part niyan, merong option to chat with Gigi. So para lang masecure mo yung, kailangan mo kasing makuha yung ticket number. Kung walang binigay sa'yo na ticket number, kailangan mo yon para ma-lift. So again, unang gagawin ay mag-i-report yung nawalang SIM card or nawalang phone para ma-block or ma-suspend yung account. Para secure yung account, hindi siya magamit ng ibang tao, hindi siya mapalitan ng PIN, hindi siya ma- magalaw, pati yung pera na nandun. Tapos, uh, mag-i-secure yung i-secure yung ticket number. Gagamitin yung ticket number para i-lift, i-lift naman yung yung tingnan natin dito.
Nawala ang SIM o phone na registered sa GCash? Support kasi kailangan mo yan para ma-lift.
Yan.
Temporary munang masususpend ang account mo para sa safety ng iyong funds.
Yan. Ito yung website.
Itago
Ito yung website nila.
ng iyong funds.
Ito yung parang ayan, help dot gcash dot com.
Itago ang ticket suspend ng account.
Tapos i-chat si Gigi. So dyan ka mag-report ng lost.
Pag nakita mo yung ganyan, click here to report lost, dyan ka pupunta. Tapos yun nga, kukunin mo yung ticket number para madali mo siyang i-lift once na mayroon ka ng bagong GCash account. Ngayon, dalawa yung option mo para magkaroon ng bagong GCash um, account. So it's either mag, uh, kumuha ka ng bagong SIM na the same yung number, or kumuha ka ng bagong SIM na may ibang number. So, ngayon, bago itong patakaran na ito sa Pilipinas, yung pwede kang kumuha ng bagong SIM na may parehong number nung nawala. So, gagawin mo yan sa store mismo ng nung telecom na meron ka. So, kung Globe, pupunta ka sa Globe. Kung Smart, pupunta ka sa Smart. So, Globe, handle nila ang uh, T M. So, Globe at saka T M, isa lang yan. Sa Smart naman, handle nila ang Sun, Smart at saka T N T. Tapos iba naman sa Gomo at saka sa Dito. Magkaibang company sila. So, ito yung mga instructions. Kung Smart ka, Smart user ka, go to store, mag-present ka ng one valid I D as proof of identification. So, so yung I D should have your name, photo I D. So, ito lang din naman yung ginagamit kung fully verified yung GCash mo. Ito lang din yung ginamit mo pang verify. So, U M I D, uh, P S, uh, uh, PhilSys or yung Philippine I D. So, yun yung mga gagamitin mo. Kung Globe user ka naman, so dalawa yung option. So, sa Smart, um, yun lang, I D lang. Pero sa Globe, dalawa yung pwede mong pag, dalawa yung pwede mong gawin. Kung postpaid ka, I D lang. For prepaid, kailangan pa ng notarized affidavit of loss. So, pupunta ka sa mga notarized mga offices para magkumuha ng affidavit of loss, tapos isang, uh, bali dalawang go-, uh, government I D. So sa Gomo users naman, so yun nga, affidavit of loss pa rin, tsaka I D. So usually mga I D lang. So may ibang mga process lang dito sa Gomo. Kailangan mo mag-check ng email, ganyan. Kasi I think wala silang, wala pa tong mga physical store. Di ko lang din sure. So for Dito user, ganun din. Store, punta ka sa store, tsaka, uh, affidavit of loss.
Sa Gomo, wala silang store, oh. So, wala pa silang physical store. So, um, online lang to gagawin. So, once SIM replacement becomes available, take a photo of the following documents, et cetera. So, ito, gagawa ka na ng panibagong uh, GCash account gamit ito. Gamit itong bagong number na ito. So, pwede mo to gawin muna or pwede mong uh, i-report lost. So, either or kung saan yung una. Uh, pero, crucial kasi yung ma-report mo para at that moment, ma-block na agad yung account at hindi na siya magamit. So, hindi na siya ma-access agad ng kahit sino mang may access dun sa phone mo. Kung phone man, kung phone mo man yung nawala. So, kasi reason behind that, kasi pwede ka namang gumawa ng multiple accounts gamit ang ibang number. Okay? So, pwede yun. Yun nga lang, pag halimbawa, hindi mo na ipablock, mahahati yung uh, limits mo dun sa bago, sa luma at saka sa bago. Mahati siya into half. Ngayon, kung na-report mo na siya lost, so block yung account mo, hindi mo ma-access. Ngayon, ang tanong, just in case meron kang five thousand dun sa old na GCash account mo, paano mo siya malilipat dun sa bago or paano mo siya makukuha? Yun na yung dito sa next step. So, pag may bago kang, uh, bago ka ng account at na-report mo na siya lost, importante na makuha mo yung ticket number kasi yun yung gagamitin mo pang lift. Tapos, magre-request ka ng fund transfer. So, kailangan fully verified na yung bagong GCash account mo. Tapos, saka mo i-request yung funds funds transfer. Pwede mo rin siyang gawin kay Chat with Gigi. So, ito may lumalabas na na Chat with Gigi. Usually talaga, yung Chat with Gigi, lumalabas siya pag marami ka nang binabrowse dito sa help center ng GCash. So again, yung help center ng GCash, na-access ito kahit hindi ka pa naka-login sa GCash. So kahit wala kang na-login, lalabas itong help center. Tapos, yan, pag fully verified ka na, pwede mo na siyang i-request, pwede mo siyang gawin Chat with Gigi, or kung may option dito sa help center, i-click mo lang yung fund transfer. So marami silang hihingi na um, marami silang hihingi na mga uh, information pag nag-fund transfer ka. So dito sa taas, if you have same the same number, so yan. Ah, ito pala yung kanina.
Ngayon, iba naman yung case pag alam mo na nasira. Halimbawa, nasira yung phone mo, nahulog sa tubig. Alam mo na hindi, hindi delikado yung account mo. So, no need na i-block mo yung account, tama? No need na ipa-suspend mo yung GCash account mo. So, kasi alam mo na secure yung account mo kasi nahulog nga yung phone mo sa tubig, nasira, nasira yung SIM card. So, walang ibang may access nun, kaya no need nang ipa-suspend. So, yung suspension, pag nawala, hindi mo alam kung nasaan napunta or ninakaw. Pero pag alam mo na nasira lang yung phone mo at saka yung SIM card mo, hindi mo magamit, ito yung uh, option dyan. Kumuha ka lang ng bagong SIM with same number. So, well, no need na mag-suspend. So, automatically, pag mayroon ka ng, mayroon ka ng SIM na mayroong SIM, same phone number, sasalpak mo lang siya sa bagong phone or sa the same phone kung ang SIM card lang yung nasira, tapos good to go ka na. So, pag in case um, nasira lang yung phone mo, active pa yung SIM, SIM mo, or yun nga, nawala mo yung phone mo, tapos kumuha ka ng bagong kumuha ka ng bagong SIM na may the same number, uh, mayroong ibang procedure yan. Gawa tayo ng ibang video dyan. Kasi may, may verification process sila pag, pag uh, nag-switch ka ng, kasi mangyayari nun, parang nag-switch ka lang ng cellphone. So since nga na may, may naka-link na yung account natin doon sa phone, sa phone natin, magkakaroon siya ng ibang verification. So yun, yun yung magiging uh, scenario. So pag ano naman, ayan. So pag na, yun nga, balik tayo dun sa pag nag-request ka na ng fund transfer, ang matatransfer lang na funds ay ito, itong anim, ay lima. So yung GGives, yung GCredit, GLoan, GSave, GStocks, Crypto, tsaka G, GFunds or yung sa GCash mo. So yung iba, hindi na siya matatransfer, like, ano ba yung iba? Note that only the following products linked to your old account shall be transferred. So ano pa ba yung besides sa ganito? Baka may may mga nakalink ka na ano na na mga gaming ganyan. So hindi na yun sila matatransfer. Ito lang limang ito ang matatransfer. So kailangan mo sa pag-transfer, kailangan mong valid document, selfie, saka old number. You need to secure notarized affidavit. Ayun. So, nagawa mo na yan pag na-report lost mo siya.
Tapos, uh, steps to process transfer funds. Have a photo I D, have your email, email and search for GCash reference number generated when you requested blocking. Reply to the email within with your documents and the mobile number where you want to transfer the fund services. So ito, um, itong pag-transfer ng funds, pag ibang number ang gamit mo. Pero pag, again, pag same yung phone number na gamit mo, um, may ibang verification siya. Kasi same account pa rin naman yung ina-access mo. Hindi ka naman nagpalit ng number. Hindi ka nagpalit ng account per se. So, phone lang yung pinalitan mo. So, ito, itong pag-fund transfer ay option siya pag nag-iba ka ng number. So, um, ako, kung ako yung tatanungin, nangyari ito sa kaibigan ko, nawala nga yung phone niya or hindi na gumana yung, yung SIM card. So, instead na dumaan siya sa ganitong process kasi may ibang SIM card siya na ginagamit, ang plano niya ay i-activate yung GCash niya gamit yun. Pero maraming, ah, marami kang pagdadaanan, maraming documents ang kaya kailanganin mo para mag-fund transfer, mag-report lost ka muna, tapos ka mag-fund transfer kasi hindi mangyayari ang fund transfer pag wala kang report lost. Kung hindi mo na report lost. So magre-report lost ka muna, tapos ililift mo, tapos ngayon, saka mo siya ipa-fund transfer na require, it requires din ng, ng additional documents. So maras masyado mabusisi. Unlike pag pupunta ka dun sa, sa Globe Store or sa Smart Store at kumuha ka ng panibagong SIM na may panib-, may parehong number. So ganun din ang, ganun ang ginawa ng kaibigan ko. Pumunta siya doon at nag-present ng I D, sinabi niya lang na na-misplace or gan-, some, ganun. Tapos kumuha ng panibagong SIM card with the same number, nilagin sa ibang phone or nilagin sa the same phone pag SIM card lang yung nasira. Tapos yun na, parang, parang wala lang nangyari. So yun yung pinaka-easy path na gagawin mo pag ganun ang mga scenarios na nangyari. So, <clears throat> yun. So, maraming pwedeng pagpilian. So, sa ibang case dun yung, um, magla-login ka sa ibang phone gamit ang same, same SIM card, or yung nawala nga yung phone mo tapos kumuha ka ng panibagong, panibagong SIM card with the same phone number. So basically, ano yon, parang in-separate mo yung account mo dun sa phone. Parang ganun. So, gawa tayo ng ibang video para dun kasi iba siya, iba yung process dun, iba yung verification process niya. Maraming salamat!